Hello mga Mars. Nagkuha na po dahi takaroon mga Mars no. Naghimo na po dahi taong Diyos mga Mars no. Kay. Kay ato ang imnon mga Mars. So kana mga Mars no. Gitaon na nako ang ako ang Diyos sir mga Mars. So sayo na kayo na siya itaon mga Mars. Iyon na naon na siya mga Mars no. Ito isalud Isalo niya mo diya mga Mars. Ang pikas po mga Mars. Salo po. So. Akong gihimo dahi mga Mars diya mga Mars no carrots dahil na ako'y uh, apple mga mars dahil na ako'y uh, pipino kay <laughs> pipino mga mars dahil ibutangan po na akong kamatis mga mars so gidaghan ako himo mga mars no so wala na na ako pang butangin katong mga tamis mga mars kay taas man na isang sugar mga mars kay akong nabantayan mga mars na nilagyan ko ng maraming mga tatamis, mga papaya, mga ap, mga maraming apple, maraming uh, ano pang mga prutas, mga mars tapos nararamdaman ko mga mars ang daming katin sa ko sa katawan ko mga mars sa paa, may kati ako. Tapos ngayon mga mars, yan na lang ang kanang gihimo ko mga mars kanang pipino, uh, carrots, paraming pipino mga mars at saka Uh, kamatis mga Mars para hindi na, at nararamdaman ko mga Mars okay na siya mga Mars, hindi na ako nakaranas ng katikati -kati sa katawan mga Mars siguro mga Mars, pag may diabetes siguro ako ng kaunti mga Mars kasi pag kumakain ako ng mga matatamis mga Mars at uh, taas siguro ang sugar ko mga Mars uh, nakaranas ako ng katikati -kati sa katawan mga Mars so yan mga Mars, no yan ang nagawa na ko mga Mars tatlong tatlong carrots, mga mars, at dalawang pipino. Ang pipino, mga mars, dami niyang uh, water, mga mars. So, yan. Buha ako ng baso dyan, mga mars. Kaya nawawala ako, mga mars. So, buha ako ng baso at kutsara, mga mars, no? Tapos, at, iniinom ko. Hindi na pala nakita ang pag-inom ko, mga mars. So, yan, mga mars. Yung sapal niya, mga mars. Hindi ko yan, eh, ilalabay, mga mars. Akin niyang gagawing bola-bola uh, mga Mars no yan, kinuha ko agad sa kanyang sa juicer ko mga Mars at saka yung juicer ko mga Mars pagkatapos kong gamitin hugasan ko agad kasi kapag hindi mahugasan mga Mars pipilit siya sa mga kuan mga Mars sa juicer mga Mars matanggal mahirap na siyang tanggalin kaya pagkatapos ko kaagad ng pag pagjuice ko mga Mars kaagad ko yang huhugasan para uh, madali lang matanggal mga Mars yan mga Mars, no, hindi na ako nag mga Mars kasi kami lang man nagkakain mga Mars, hindi naman kayo. <laughs> ay, ayan mga Mars, kinuha ko ang mga ang mga sapal mga Mars at marami pa dyan yung juice mga Mars. Kaya kung kayo mga Mars, sa akin mga Mars, ay uh, sa pagluto ko niyan mga Mars hindi ko na pinuguan mga Mars yung yung sa anong Tagalog mga Mars yung kanang pipigaan pa ba? Minsan, pipigaan ko, mas, mas maganda siya mga Mars kung pipigaan pa siya. At mara, mara, maraming mga kuan pala dyan, mga Mars, no, mga sapal na malaki. Yan mga Mars, umiinom pala ako, nabidyohan ko pala. So yan, umiinom ako isang baso mga Mars. Hindi siya masyadong masarap mga Mars, no, kay, ang matamis niya kay isang apo lang man at, at isang kamatis. Ang nilagay ko ay dalawang kamatis pala. So yan, mag, Maganda siya sa ating katawan pag Mars. maganda siguro kapag hindi pa tayo nakakainom ng tubig before tayo inumin tubig gan yan lang at inumin. So yan mga Mars tinitimplahan ko yung ng mga Mars ni Mabasa-basa pa yan mga Mars. So, nilagyan ko yan mga sibuyas, dahonan, kamatis, ah, kamate, oh, kapatis, sibuyas, bumbay at saka ahos yan, mikos-mikos ko mga Mars. At tinimplahan ko yan mga Mars nilagyan ko pala yan ng mga asin ah. Uh, so yan mikos mikos ko naman ma may malaming malalaking sapal pa pero hindi ko na kinuha mga mas noon kinuha ko mga mas ngayon hindi na ko na kinuha yan mga mas nilagyan ko ng itlog oh, no, nilagyan ko ng itlog akala ko mga mas mabaho siya hindi pala So, nilagyan ko lang dalawag itlog mga Mars, no? Tapos, mikos-mikos na pud ko mga Mars. So, nilag nilagyan ko ng North Seasoning mga Mars para masarap siya mga Mars. So, yan. Mikos-mikos na pan mga Mars. So, sana mga Mars pala, nilagyan hin, kanang, kanang, kinumutan ko mga Mars asin. Nilagyan ko ng asin. Tapos, nilagyan ko yan ng brown sugar. Mas maganda brown sugar. Lagyan ng brown sugar mga Mars para ma manamis-namis ang lasa. Tapos paminta. Kung anong gusto niyo mga Mars, ilagay niyo diyan mga Mars. Pwede rin mag giniling na mga isda mga Mars at giniling na mga kuan manok para mas masarap siya, mas Tapos corn start, nilagyan mga tatlo siguro yan mga kutsara mga Mars no or dalawa kaya Depende lang, wala nang takos-takos yan mga Mars. Kaya yan ang nilagay ko mga Mars. No? Mikos-mikos ko -mikos na yan mga Mars. So, ngayon mga Mars uh, kayo nang bahala kung anong ilalagay nyo kung kayo ang magluluto mga Mars so nilagyan ko ulit mga Mars kasi parang malabsa siya mga Mars so sa susunod siguro mga Mars maggawa ko an yan mga Mars kukumutan yung sabaw mga Mars Mar marami pa pa siyang sabaw na nahibilin mga Mars so yan at saka nilagyan ko pa yan ng ano pa kayang lagay ko yan dyan hindi ko nakita na So, yan, mga Mars, nilagay ko, mga Mars, no? Sarap na yan, mga Mars. At saka, hindi ko parang pinapakita sa inyo, mga Mars. Parang bulabula -bula ko nilagay, mga Mars, ilalim, lagyan ko ng uh, ano yung nilagay ko, yung cheese, mga Mars. Yan, niloloto ko na, mga Mars, sa yus oil ko, mga Mars, yun, naloto ko na, mga Mars, no? Marami yun. Hindi yan natin i-, i Lalabay, mga Mars, kasi masarap yan sa ulam, pang ulam. So, yan, oh, may kuan sa ilalim, mga Mars, nilagyan ko ng cheese. Yan, pwede rong papakin yung mga Mars, wala nang kain-kain ng rice. O, so, oh, di ba, pwede rin ulam, pwede rin pang kain-kain pang lang, pang... O, kaya, mga Mars, bye-bye!